Magandang araw mga kabiyahe. Tara, samahan niyo ko dahil ngayong araw, February twenty-six, twenty twenty-five, ay tayo ay pupunta sa Malacañang Palace para saksihan ang inaugural cash distribution para sa Expanded Centenarian Act. Bali ito guys, yung unang batch na magbibigay sila ng ten thousand pesos para sa ating mga senior citizens na nasa age milestone na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five. At one hundred thousand pesos naman para sa ating mga lolo at lola na umabot na one hundred years old. Sabayang cash distribution din ang gagawin sa buong bansa. Sa pangunguna yan syempre ng N C S C Regional Offices. Bukod sa cash distribution, nakatanggap din ang ating mga senior citizens ng Caravan of Services mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. At ito ay magpapatuloy hanggang sa maihatid ang mahigit sa two point nine billion para sa ating two hundred seventy-five thousand senior citizens. Ang regalong ito ay hatid ng pamahalaan para sa pagkilala sa kontribusyon ng senior citizens sa ating bansa. Samantala, panoorin natin ang naging mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Junior para sa ating mga nakatatanda.
Isang uh, napakahalaga at espesyal ang pagtitipon ng araw na ito para sa ating mga senior citizen. Nakalagay sa speech ating mga kapwa senior citizen, di ko na binasa. Na ikanul- ikanul- ikinalulugod ko, makasama ko kayo ngayon. Marami po sa inyo ang naipanganak na o di naman ay kaya ay nasaksihan ang mga ilang mahalagang yugto ng kasaysayan ng ating bansa. Kasama natin ngayon araw si Nanay Generosa, Nanay Brigida at Nanay Hiwaga na tumutuntong po sa edad na isang daang taon. Pinanganak sila noong panahon na, ta- na tayo ay nasa ilalim pa ng Amerikano. Hinarap nila ang mga hamon ng kawalan ng kalayaan, kinabukasan o seguridad. Maituturing din natin sila mga survivor ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil hindi lamang nila ito pinagdaanan, eh matagumpay po sila na nalagpasan. Marami rin po sa inyo ang ipinanganak at lumaki habang ang bansa natin ay unti-unting naghihilom mula, mula sa sugat ng dulot ng digmaan. Naging saksi kayo sa tagumpay at pagsisikap ng maraming administrasyon na paunlarin ang ating bayan. Kaya, ang bawat linya sa inyong balat at bawat puting buhok ay bahagi ng hibla na naghahabi ng ating kasaysayan. Mga kababayan, tayo po ay narito ngayon upang magbigay pugay sa ating mga nakakatanda.
Ngayon, ang bilis na ng pagbabagong dulot ng teknolohiya at lahat ng nagmamadaling makasabay sa agos ng panahon, huwag po natin makakalimutan ang ating mga nakatatanda. Ipadama natin ang ating pagmamahal at ipakita na ipinagmamalaki natin sila dahil sa kanilang mga naibahagi sa ating lipunan. Noong nakaraang taon, nilagdaan ko po ang inyong ling-, ng inyong lingkod ang Republic Act number one one nine eight two o yung Expanded Centenarians Act of two thousand twenty-four. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga senior citizens na umabot ng eighty years old, eighty-five years old, ninety years old at ninety-five years old ay naka-, makakatanggap ng sampung libong piso at tuloy pa rin ang handog ng pamahalaan na isang daang libong piso para sa ating centenarians o yung mga umabot sa isang daan tanong, taon. Kaya sa araw na ito, ay ipamahagi natin ang halagang ito sa ating mga nakakatanda sa atin, hindi lang po rito sa Metro Manila, kundi sa buong bansa. Pasimula lamang po ito dahil patuloy po ang pagpapatupad ng batas na ito. Ang hiling ko lang sa ating National Commission of Senior Citizens or N C S C, i-check ninyo ng maigi dahil eh, ito, ewan ko sa mga nakikita ko rito sa harapan ko ngayon, di naman yata qualified itong mga ito dahil masyadong bata ang mga itsura ninyo. Okay, ba-, kaya ta-, ba-, bantayan po ninyo na mabuti na hindi tayo nagkakamali. Ha? Tulad na rin po kayo, eh, baka magalit sa akin, pero si Executive Secretary Chief Luke at saka si Manong Johnny, uh, Enrile. Batid ko po na marami pang kailangan gawin, hindi lamang ang pamahalaan, kundi ang buong lipunan, upang mas magi-, mas, mas gawing siguro, ligtas at maginhawa ang kalagayan ng ating mga nakatatanda. Pitungput tatlong porsyento ng ating mga senior citizen ay umaasa pa rin sa suporta ng mga anak at limampu't limang porsyento ng kanilang gastusin ah, sa kalusugan ay binabayaran mula sa sariling bulsa. Ilan din ang nakakaranas ng kakulangan sa pag-, pangmatagalan pangangalaga. Marami ang nag-iisa sa bahay. May iba na ang pakiramdam nila, may iba na na, may pak-, na ang pakiramdam nila ay wala na silang halaga sa pamilya at lipunan. Huwag niyo pong isipin yun. Mas malungkot, marami sa kanila ang nakaranas ng abuso pa. Sa bagong Pilipinas, hangad natin na mabuhay ng may ginhawa at dignidad ang ating mga matatanda. Mga kababayan, Mga kababayan, hindi na dapat pinagdadaanan ng ating mga senior citizen ang ganito na mga pro-, ang ganitong mga problema sa yugtong ito ng, sa kanilang buhay. They deserve nothing less than our love, our care, our protection, our respect, and our honor. Kaya gumagawa tayo ng mga hakbangin upang mas mapapabuti ang kalagayan ng ating mga senior citizen. Sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act, ang mga senior citizens ay may karapatang makakuha ng five o twenty percent discount sa iba't ibang bagay sa serbisyo. Kasama sa five percent senior discount ang tubig at kuryente kung hindi hihigit sa thirty cubic meters na tulig, tubig o one hundred kilowatt hours ng kuryente ang konsumo. Makakakuha naman ng twenty percent discount ang ating senior citizens sa transportasyon, sa gamot, sa serbisyong pangkalusugan at maging sa paglilibang. Ang gamot po, marami na po tayong tinanggal at, uh, hindi na binaba natin yung presyuhan upang, uh, ma-, makaya namang maabot ng ating mga seni-, senior citizen. Ang batas din na ito ay nagbibigay ng libreng pangangalaga sa kalusugan ng ating mga seniors sa mga government health facilities at iba pa. Mayroon din tayong social pension for indigent senior citizens na kung saan nakakatanggap ang mga qualified senior citizens na isang libong piso bawat na parang pe-, na buwanang pensyon. May mga residential care facilities na pinama-, pinamamahalaan ng D S W D para sa edad ng anim na po at pataas upang maalagaan ang mga iniwan at napabayaang senior citizen. Bukod pa rito, ang N C S C ay patuloy na nagbibigay ng mga programa at serbisyo na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga nakakatandang mamamayan. Naway pama-, sa pamam-, sa pamamagitan ng mga programang ito at serbisyong ito ng gobyerno, makapaglaan sila ng mas marami pang panahon para sa kanilang mga minamahal sa buhay. Naniniwala ako na ang kinakatawan ng ating mga nakakatanda ay pagiging isang bagong Pilipinas na may disiplina, kahusayan at pagmamahal sa bansa. Narito tayo ngayon dahil ipinapakita natin ang mga katangiang ito na nagdala sa kanila sa kasalukuyan. Sa mga pamilya ng mga ating mga nakatatanda, ipagdiwang ninyo ang bawat sandali na kapiling sila. Ipakita ninyo ang malasakit dahil darating ang panahon na kayo din ang maghahanap ng respeto at kalinga mula sa inyong anak o apo. Para sa ating mga kabataan, Kayo ang mag-aaruga sa magpapatuloy na kaalamang itinuturo sa, ng mga nauna sa atin. Gamitin ninyo para up, o, pa, gamitin ninyo ito upang makapagbuo ng mas maliwanag na kinabukasan. Sa ating mga senior, naway magkaroon kayo ng marami pang panahon na kagalakan kasama ang inyong mga minamahal sa buhay. Hiling ko rin na magkaroon po kayo ng mas mal-, mas matatamis na kwento na ibabahagi sa susunod na henerasyon. Sapagkat sa huli, ang ating mga senior ang nagdala ng liwanag sa ating mga tahanan. Ang mga senior ang nagbigay ng gabay sa taong bayan patungo sa tagumpay ng ating inaabot dito na bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo, ating mga senior citizen. Maraming umaga at maraming salamat.